Yung Starbucks ng isang gabi, ito mas okay pa ito kaysa ron.
Hello, magandang gabi po sa inyong lahat.
Pero mas
Live po tayo ngayong gabi nito. Patalastas muna tayo. Ito po si Ka Bong. Narito po ko sa Al Ula ngayon. Isa sa pinakabagong tourist spot. Para sa akin bago ito, no? Kasi first time ko napuntahan.
kahit wala nang asukal, men.
Sa mga kababayan ko, mga OFW na sa Saudi Arabia, ito na po ang chance ninyo. Pero bago tayo magsimula ng live natin, hayaan niyo muna akong batiin ko kayo ng isang magandang gabi po sa inyo lahat. Ngayon po ay February 1, 2022, Love Month. And andito po ako ngayon sa Al Ula. Ang makikita po niyo sa likod ko yung background po. Ayan oh. Ayan. Yan po yung tinatawag na Elephant Rock. Mukha siyang elepante. Korteng elepante siya.
Lalo na at far.
Napakalala pag sa malayo ka talaga. Ayan. Kita ninyo. Ang ganda, di ba? Yan po yung ano, ayan po. Sinamantala lang namin na mag-asawa na makapag-live ay makapaglakwatsa dito. Dahil nga siyempre matanda na tayo, 30 years na tayo. Kaya ayan. So ito po yung
Bukas
area ng Al Ula na pakikita ko sa inyo.
magsalita.
Ayan po yung Elephant Rock. Maganda talaga. Kaya kaya importante po talaga yung mga nasa Saudi Arabia, grab this chance na makapunta po kayo dito. Wala namang bayad. Libre po ito. Pumunta kami dito. Okay? Ang gagawin nyo lang, kung wala kayong sasakyan, pwede kayong mag-avail ng mga bus tour ba yun.
Oh, pero hindi ganito katagal.
Pero pagka nasa bus kayo, hindi nyo may experience yung magtagal-tagal kayo dahil sandali lang ang bisita nyo, aalis agad kayo. Unlike kung pupunta po kayo na nakakotse, mapupuntahan nyo po lahat ng mga magaganda. Tahama, Barik. Yeah, shout out po. Ayan. Kita niyo po kung gaano kaganda, oh. Ayan, oh. Grabe.
Shout out po kuya, Alati Boys.
Oo, mamaya i-shout out din sila. So, ayan. So, ito po ngayon tayo dito ngayon. Oo, so, ayan po. So, ngayon, pasensya niyo muna ako, patalastas lang tayo ngayon sa 600 na nanonood, 680 na nanonood na. So, magandang gabi po sa inyo lahat. Gusto ko lang po ipakita sa inyo, ito po ang aking kinaroroonan ngayon ay ang Al Ula dito po sa Saudi Arabia. Magandang, magandang, magandang lugar po ito. Bigyan niyo muna ako ng chance na magpatalastas ngayon, ha? Okay. So ngayon, meron po akong mga na-meet at gusto ko po kayong yung mga nasa Saudi, baka po ito na yung chance ninyo na makapunta po dito. May mga tutulong po sa inyo. Ang Al Ula po ay dito po sa malapit po sa Tabuk. Kung kayo po ay nasa Jeddah at pupunta po kayo ng Tabuk, ito po ang Al Ula. Madina region siya. Ayan, nakita nyo, ang ganda oh. Wow, may ilaw na yung gilid oh. Ayan po. Napakaganda po ng lugar na ito. May ilaw talaga, nilagyan na ng ilaw talaga ang background.
Ay, pagod na ni
Ayan po. Wala pong check eh. Hindi sila nagche-check nung walang ikama eh. Basta pumunta ka lang, pumunta kami to, wala naman check-check pag Pilipino. Yan ang basta importante, may tawakal na ka. Dito po to sa Tabuk area, Madina region po. Wala pong bayad ito. Pag pumunta po kayo rito, kung may sasakyan po kayo, enjoy po ninyo. Ngayon,